Magluto tayo guys ng kalderitang pork giniling. Ayan, igisa lang natin ng mabuti ng parang matranslucent na yung kulay ng ating karne. Ayan. Lagyan natin ng tomato sauce. Lagay na natin yung ating patatas.
Yung isang babae ba, kamukha ni Bea?
Lagyan natin ng
Yung nakasalamin?
asin. Tapos, kaunting bitsin.
Yung nakasalamin ba? Kamukha ni Bea.
Tapos, lagyan natin ng black pepper. Tapos, i-mix-mix.
Tagal naman magpakita.
Ayan. Ipaluto muna natin yung ating patatas.
Pinaipon mo na yan. Tagal naman lumabas yung kamukha ni Bea.
Ang sarap! Sarap niya guys. Ilagay natin yung ating green peas. Hindi siya kalderita pag wala siyang green peas, di ba? Tapos lagyan ko rin ng bell pepper. Ayan. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Hayaan mo na lang natin makulo ng mga 2 minutes. O siya guys. Ang ating masarap na pork giniling kalderita. Ayan, at hindi pa yan guys. Ipa-level up pa natin yan ang kanyang kasarapan sa pamagitan ng ating hard-boiled egg. Ayan. Oh. Diba? Naiba na naman yung kaldereta style ko. Ang title nito, Pork Giniling Caldereta with Egg. Ayan. Try nyo to guys. Ang sarap nito. O, diba? Ang sarap niyan. Ayan. And kung nagustuhan nyo, don't forget to like and share and mag-subscribe sa aking YouTube channel, sa aking cooking vlog, cooking show. Ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye.